Ang tinitira ko, red wine.
Red wine?
Yeah.
Oo, yung ano, ininom ko na red wine, yung, ano ba yun?
Minsan pag nakain naantok no.
La, La Rosa. Mura eh, mura lang yun. Mga ten dollars ganun lang.
Pero ako, ang binibili ko talaga, mahal. Minsan lang naman, minsan lang naman ako uminom eh. Isang shot lang. Tinik. Oh, papatulog. Minsan di ako makatulog. Inom ako na isang
<laughs> Tita Ambet mo. I mean, ang dami pa natirang pagkain, oh. Itong gulay ang gustong gusto ko.
There's so many of us in here, we can finish that by tomorrow.
<laughs>
Yung barbecue nga. Hinahanap natin yung barbecue.
Wala pang overnight yun kasi they...
Ito yung pamangkin ko na napakasipag.
Dati na.
Oh, inborn yan. Mana sa akin. <laughs>
You get this one foam.
Yan, gumagawa ng alak.
Oh, that one really foam.
Yan.
Let me check this.
Ang gumagawa ng alak, itong mga magagandang dilag. <laughs>
Bartender
Bartender pala sila. <laughs>
This is mine.
Wow, ang ganda.
Ay! Eh, sabi naman pabiro sa akin.
Hindi ka lang kasi sabi mo yung, yung bubbles.
Kaya pala bilog yung ice kasi may, may gawaan palang bilog-bilog.
Hindi pa yung...
Hindi, ginano nila ba sa ano, sa fridge?
Hindi ah. Ito, yung, ito yung gumagawa sila ng alak. Kaya pala labas sila ng labas ng ano.
Tapos na? Meron pa.
Oh, inagaw kasi ni Tita Ambet mo yung kanya eh. <laughs>
Yung pink ang gusto ko. I don't like that.
Oo.
Last, hindi, passion fruit yung nilagay ko dyan.
Passion fruit?
Tingnan mo nga. What? This is
I'm watching. I'm only watching. What?
Ito, yung kambal na to. Ang galing gumawa ng alak.
Okay na to.
Hoy! Ay, ginawa ko for me.
<laughs> Gumawa, gumawa ka ulit. <laughs>
Ay, nako, Bella.
Ay, passion fruit.
Ba't mo kasi pinatikman sa kanya? <laughs>